Welcome back guys. Nandito tayo ngayon sa Mother Farm. Dito sa Mother Farm guys, marami po tayo dito mga magagandang tanawin. Tulad na lamang ng mga bulaklak at mga hayop guys, tulad ng kambing, mga tupa, kuniho, at mga biik guys. At dito sa ngayon marami, may mga karera din ng biik guys, karera ng itik at sa karera ng tupa. So ngayon guys, nandito tayo sa mga bulaklak sa ngayon. Alam nyo ba guys kung ilang piraso ng mga bulaklak ang nandito? Guys, mayroon lang namang three point five milyong bulaklak guys na karaniwang namumulaklak mula kalagitnaan ng Pebrero hanggang kalagitnaan ng April. At ito guys ay, at ang iba naman guys na mga bulaklak tulad ng cosmos at salvia ay itinanim ito sa mga bukid guys. So ganito guys kadami ang mga bulaklak dito. Kaya napakaganda tingnan guys kapag sabay-sabay sila namumulaklak ay napakaganda tingnan ng mga paligid niya. Buong paligid guys dito magkukulay pink guys. At saka dito naman guys, yan nakita nyo ang mga ang paligid guys. So puro pink yung mga bulaklak, napakaganda tingnan, napakaliwalas guys, at saka paka, napaka-relax sa isipan. So yun guys, ang nakikita nyo doon guys, mga kubo-kubo ay pwede pala kayo doon magka-camping guys. Pwede kayo doon mag
さあ、本日最後の子玉です。第一レース目始まりました。みんな
Ito pala guys ang sinasabi ko kaninang karera ng mga biik guys. Diba na tuwang-tuwa yung mga bata. Yun ang, ito ang mga laruan ng mga bata guys, eh, karera sila. Guys.
頑張った。
So ngayon guys, dito naman tayo sa ano guys, punta naman tayo sa mga kuniho guys.
Guys, rabbit.
Yun o, natutulog sila.
Rabbit.
Yan, lalapit, lapitan natin.
Ha? Hello?
Yan, nakahiga sila guys oh.
Ha?
Himbing na himbing sila guys sa sarap, sa presko ng hangin guys, sa ilalim ng puno.
Sayang ang three thousand mo pag hindi ko umano.
<laughs> Yan, kaya pasok tayo sa loob guys. Marami pa dito mga, meron pa dito mga iba mga hayop. Pasok tayo. Samahan niyo ako guys. Pasok tayo. Ayan, punta tayo dito. Ayan, pinapak ng iba nagpapakain, tapos iba ay pinapaamo.
Laki ng karnero.
Kita nyo dito guys.
Ito yung baboy. Ito dito ang mother farm guys. Yan. Yan. Ang kangaroo. Dito naman tayo ng mga kambing guys eh. Ang kambing.
Tingnan nyo guys, ang lalaki ng mga kambing guys oh. Toro na, toro na kambing na to. Yan guys, nakapatong pa eh. Kaya tuwang-tuwa sila guys habang pinapanood nila mga kambing. Yan. Tingnan nyo guys oh. Laki, haba ng sungay. Ha, may mga bigote pa. <laughs> So tara guys, labas na tayo. Samahan nyo ako doon sa bundok tayo, punta tayo doon. Marami pa doon mga tanawin guys at sa mga may mga palaruan doon sa taas ng bundok. Marami doon mga palaruan guys. Saka nandoon yung mga ibang tupa at saka yung baka, saka mga itik guys nandoon.
Ah. Mm.
So makita natin doon guys. Ito pala guys ang mga kasamahan ng kambing guys oh.
Guys.
Andito sila oh.
Kambing.
Yan.
So tara guys, punta tayo sa taas.
Ayan, so, tataba ng kambing guys. Oh.
Mahaba-haba pang lalakarin natin guys.
Yung mga puno. Guys, oh, ganda ng mga, ganda ng view dito sa taas.
Ito, yun ang mga tanawin dito guys. Pag nandito ka sa taas guys, yun makita mo sa baba.
Oh.
So napakaganda guys ang mga overlooking niya guys, di ba?
Parang nasa,
Yung mga bundok ang ganda tingnan, no?
parang nakasakay tayo ng eroplano. Oh.
So yan guys, napakaganda dito talaga guys sa taas. Yan, doon yung kanina guys nakita nyo mga kubo-kubo, doon tayo kanina galing.
Ito ang view ng Mother Farm guys. Ito.
Yan, yan. So, so yung mga bulaklak doon tayo doon kanina galing guys.
Mm, mga bulaklak.
So yun, umiikot lang tayo dito, papataas tayo, paakyat.
Guys, dito tayo sa tuktok.
Yun, doon tayo kanina galing.
Yan, nakita nyo.
So ngayon doon punta tayo sa bundok guys. Yan, napaka
Medyo. Happy Sunday guys. Dito tayo sa Mother Farm. Tingnan natin ito mga magandang tanawin guys. Samahan nyo kami. So, oh, sarap dito ng hangin. Ganda ng view dito guys. Ayan. So let's go guys.
筋トレもできる。え、でも筋トレは絶対車、駐車場のとこ変えたからもう。
Ay, so maraming naglalakad. Yun. Kita nyo yung White House. Oh, guys, oh.
Thank you guys sa panood nyo sa video ko guys, at saka sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. Maraming maraming salamat guys. Buong puso ko nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang support guys. Bye bye.